Hi, good morning. Diyos ko. Maambon. Ito ang aming bakuran. Ganyan ang itsura niya kapag ano, January. Hindi malilinis mabuti kasi taglamig. Ito ang basurahan. Isang basurahan yan at isang recycle. Ayun. Lalagay natin. Diyos ko, hindi ko na maitulak. Ano ba yan? Ayan. Diyos ko, yung washing machine ko. Lalagay natin dito. Itong puno na to, puputulin ko to kapag ka by February. Meron akong chainsaw eh. Mapamutol. Puputulin ko isa nga. Ayan yung likuran namin. Ayun yung solar. Diyos ko, yung solar namin. Hanggang doon, yan. Yung washing machine, di ko na nailagay. Doon sa tapunan. Buo ito eh. Pag nilagay ko doon sa ano, check ko nga, baka mamaya may ahas na din eh. Hindi ako masyadong nagpupupunta dito at may ahas eh. Minsan may ahas. Diyos ko, baka pamahayan ng ahas yun. Yun, itatapon na yan. Diyos ko. Tingnan mo yung bakuran ko, oh. Dumi. Hindi ko malinis yan. Yan. Hanggang dun. Hanggang dun. Yan. Ipapalinis ko yan. Pagka ano, papalinis yan. By March, ayan, green na green yan lahat. Green na green yan, berde na berde, Bermuda na yan. Yan, dito din green na green. Sa ngayon, patay pa yan. Kasi nga dahil ano, ayan. Ayan lang. Ito ang aming garahe. Dalawang car ang pwede dyan. Bihira din ako magparking dyan. Ako lang ang nagpa-parking dyan eh. Pero bihira. Asawa ko ang madalas magparking sa labas, ako dito. Ayan. Ayun naman ang aming solar. Ayun naman yung camera. Sakay ilaw. Ayan. Simpleng ganap lang.
Ayan. Ayan yung camera. Bawat bahay palibot ng camera. Konektado yan sa A D T. Ayan, maulan na naman. Hanggang kailan kaya yung ulan na yan? One week daw na ganyan. Diyos ko, ang pine tree. Alam nyo ba ang isang cut ng pine tree, isang puno dito eh. fifty thousand pesos ang puno na isang cut. Dito lang sa amin, ewan ko sa ibang state. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko ipaputol yan, saka yan. Pero gusto ko ipaputol. Sabi ng asawa ko, wag daw ipaputol para daw shade. Tong sanga-sanga na to, pwede ko ipaputol yan, oh. Ako na magpuputol niyan. Kasi meron naman akong chainsaw na de-electric. Kaya ibibideo ko yan kung paano kong puputulin yan. Ayan, nakwento ko lang. Tignan nyo, oh. Pag, uh, January, lagas lahat na ano, starting ano yan, autumn. Patay lahat ng mga puno. Parang patay siya pero ano, yung mga dry leaves lagas. Yan ang likuran namin. Ayan. Ayan, dalawa lang kami dito nakatira. Ayan. Yung kwan na, yung garaheng maliit na yon. Wala nang laman. Pinagtatapon ko na yung lumang mga laman-laman na yon. Kaya tatanggalin ko yon. Ipapahakot ko. Babayad pa ako ng four hundred para ihakutin lang yan, oh. Ayan, naikwento ko lang. Thank you so much. Kaya sa ano, pag umaraw, lilinisin ko yan. Ayan, ganyan lang ang ganap diyan. Ito ang aking kapitbahay. Hanggang dyan ang aming hangganan. Oh. Ayan. Ayan. Naikwento ko lang. Thank you. Bye-bye.